Naalarma ang mga guro at mag-aaral sa isang pribadong paaralan matapos kumalat sa social media ang isang post mula sa isang hindi kilalang dump account na naglalaman umano ng banta ng pambobomba kaninang umaga sa bayan ng Mangaldan. Bunsod nito, agad na ipinatigil ang klase bilang pag-iingat at para tiyakin ang kaligtasan ng mga nasa loob ng paaralan. Mabilis namang rumesponde ang mga otoridad upang masuri at i-monitor ang lugar. Ayon sa hepe ng Mangaldan Police na si Police Lieutenant Colonel Tuayon, magsasagawa ng imbestigasyon ang kanilang Legal Device Group upang matukoy kung sino ang nasa likod ng naturang post na nagdulot ng takot at pagkaalarma sa mga estudyante at kawani ng paaralan. Tiniyak naman ng PNP katuwang ang iba pang ahensya na masusi nilang lilinisin at sisiguraduhing ligtas ang paligid ng paaralan bago payagang bumalik ang klase. Kahit na walang nakitang bomba sa loob ng paaralan, tuloy-tuloy pa rin ang imbestigasyon ng pulisya at pinapaalalahanan ng publiko na maging mapanuri at responsable sa paggamit ng social media at huwag gawing biro ang ganitong uri ng pananakot upang maiwasan ang pagkaalarma ng mga mag-aaral.
Sir, meron po tayong ano, alleged bomb threat ngayong pong umaga. Ito po ay yung incident po nito na 8:15 po ng umaga ng August 14, ngayong araw po. Kaya po eh, na-report po sa amin ng 1:30 PM kaninang pong hapon at nakapag-responde po kami ng 1:35 PM. Dito po, sir, yung place of incident sa Santo Tomas Catholic School sa Mangaldan, Pangasinan. Ang suspect po natin dito, sir, ay isa pong Facebook account ng name MGM Mangaldan, other details po ay ano na. Ito po sa user po ito si MGM Mangaldan sa Facebook po. Yes, sir, anong report po na sa amin, pinunta natin po ng ating mga kapulisan at nakipag-meeting po sa administrator. At ito nga po na nag-decide po na sila na ngayong hapon po ay kinancel po nila yung school para po mag-give way sa mga clearing operation na ginagawa namin. Kaya po, as of now, ano po yung EOD K9 natin, ongoing po yung pag-clearing nila sa buong school. At pagtulong-tulong na rin po ng mga MDRRMO personnel, Bureau of Fire Protection, at other mga barangay officials po na tumutulong din po para ma-secure po yung area. Pero so far ngayon po, ongoing po yung clearing operation dito sa Santo Tomas Catholic School. Yes, sir, so far po, ongoing po yung operation ngayon ng clearing at investigation. Pina-find out po namin kung sino po itong MGM sa Facebook. At gagamit din po kami ng ano, anti-cybercrime group na ma-identify po o ano natin po itong caller po natin na ano, sa Facebook po.
Opo, sir, ito po yung first time na naka-receive tayo ng, ano, sa bomb threat sa isang school. Kaya po ito tinitake natin seriously kasi po hindi po ito, serious po ito na mga ganitong, akala po nila hindi po totoo. Kaya seryoso po itong mga ganitong insidente ng mga bomb threat po.
Yes po, Hepe.
Yes, sir. So far po, sir, ongoing po yung paneling po ng EOD natin. Lahat po ng mga tao doon ay pinalabas muna natin para po ma-secure yung area, wala muna po papasok. Para po mas ma-cleared ang school. Then, nagtulong-tulong na po yung mga ibang agency po para po, ano po, mas ma-clear po natin yung area. Yun po yung ongoing po na ginagawa namin ngayon. Ito po, sir, ay isang private school na dito po sa poblasyon po. Isa pong private school siya, sir, na ng elementary po, college. Opo, sir, ito po yung susunod natin gagawin. Ngayon po ay nakipag-coordinate tayo sa Anti-Cybercrime Group para po ma-take down o ma-identify po natin kung sino po itong nagpapakalat sa mga mali pong mga impormasyon. Opo, sir, may harapin po mabigat na parusa ang gumagawa ng ganito. Opo, lalo po yung mayroon tayong mga batas na pinagbabawal po sa mga ganitong ginagawa. At the same time po, marami pong batas na, marami pong kaso siya pwede harapin. Pagkatuloy po natin.
Yes.
Oh, yes po, panawagan po natin sa ating mga kababayan na huwag pong gawing biro itong mga ganitong sitwasyon at talaga pong ito ay may malaking harapin sa batas. Kung may mga ganito po na situation, ipaalam po sa amin para po ma-treat po namin at seriously na ma-address po namin mga ganitong mga insidente kasi po ay hindi po ito biro, seryoso po ito ng mga hakbang para po hindi po ma-alarm yung mga ating mga mamamayan. Kaya po, panawagan po na huwag po gawin itong biro. Huwag po yung i-post sa mga Facebook. Dahil pag nalaman po namin ito, sigurado po talaga may makakasuhan po mga tao at ma-aresto po.
Para sa programang Zona Libre, Patrol Numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!